Julio, okay ka lang?
Oo, ayos lang ako dito. Ibaba mo na, baka mahuli pa tayo.
Alam ko na yung mga batang hinahanap.
O sige, sunod kami dyan. Dito pa kami sa Pamplona.
Pasensya na, kumpadre, at nadamay pa kayo. Kami nang bahala magligpit ng lahat ng to.
Bantayan niyo silang maigi. Lalong-lalo na yung Gordon na yan.
Nasaan anak mo?
Pati na si Maricel.
Alam namin buhay siya!
Buhay siya, kaibigan ko! Sino kayo?
Dito! Dito, dito tayo, dito tayo!
Julio! Tulungan mo kami!
Hindi ako pwede mahuli ng pulis. Pero susundan ko kayo kung saan na kayo dadalhin. Babalik ako!
Palpak din yung mga pinadala mo sa Bicol. Hawak na ng mga pulis at DSWD ang mga bata.
Kagaya ka rin ng pamangkin mo, traidor, ha?
Boss, huwag niyo po ako patayin! May pakinabang pa rin po ako! Si Julio lang ang nakakalapit kay Maricel, boss!
Nasa custody po ng DSWD si Maricel Reyes. Buhay po siya.
Hello, Mama? Maricel?
Ninang!
Inaanak, ikaw ba talaga yan? Ginoo, salamat! Buhay si Beshi! Buhay si Beshi! Mami! Ginoo, salamat! Salamat! Akala namin kasama ka nasunog doon sa factory.
Nakatakas po ako. Kasama po ang ilang mga bata. Tapos napadpad po kami dito sa Bicol.
Kumusta ka, ha? Maayos ka lang ba dyan? Gusto mo sunduin na kita ngayon?
Ninang, nasan si Mama? Hindi na ako makapaghintay na makita siya. Pakiusap po kay Mama.
Ga? Ano, huwag ka sana mabibigla, ha?
Bakit po? Ano pong nangyari sa kanya?
Andito kasi siya sa ospital, eh. May nagtangka sa buhay niya.
Ano? Bakit? Ano po nangyari? Kumusta po siya?
Hindi ko pa alam eh, dahil hindi pa siya nagkakamalay. Huwag ka na muna masyado mag-alala, ha? Kasi naagapan naman namin. Kaya ginagawa nila ang lahat para magkamalay na ang mama mo, ha? Basta ang importante, makita ka niya. Kasi sigurado ako, kapag nakita ka niya, gagaling na siya kaagad. Ha? Susunduin na kita.
Hihintayin ko po kayo. Ninang, pakibulong po kay Mama na malapit na kami magkita at magkasama.
Oo, anak.
I-escort namin kayo pabalik ng Maynila bukas na bukas din. Ang DSWD muna ang kukupkop sa inyo habang di pa namin nakakontak ang mga magulang ninyo.
Tignan ko po doon. Gusto ko na po kay Mama Sen.
Please po, isama niyo po kami sa bahay niyo. Promise po, hindi na po kami makulit. Hindi na po kami magpapasaway. Lagi po namin kayo susundin, Mama Sel. Iuwi niyo po kami sa bahay niyo.
Mama Sel, di ba nangako ka kay nanay? Sabi mo, hindi mo ako pababayaan.
Sir, ma'am, baka naman po pwede isama ko na lang sila sa amin. Habang hinahanap niyo yung pamilya nila, aalagaan ko naman sila eh.
Gustuhin ko man, kailangan natin sumunod sa batas.
Tsaka ikaw.
Mas mabuti naman pong nanay si Mama Sel kaysa sa totoong magulang namin eh. Hindi po kayo magsisisi na gusto namin sa kanya. Mama Sel.
Tsaka ikaw, minor de edad ka. Pare-parehas lang kayo mga bata. Sandali lang ako, kakausapin lang ko kami.
Sandali lang.
Sama kami sa inyo! Sige na po!
Huwag ka nang pumayag.
Sama kami sa inyo! Sige na po, Mama Sel.
Pansamantala lang po. Gagawa ko ng paraan. Pwede naman kayo ampunin na Mama at Ninang Inday. Tsaka, palagi ko naman kayo dadalawin. Maghiwalay man tayo ngayon. Walang magbabago sa samahan natin.
Promise mo, Mama Sel.
Ako pa rin ang Mama Sel niyo. At mahal na mahal ko kayo. Magkakasama pa rin tayo. Tara na, huwag na kayo umiyak.
Promise mo, Mama Sel. Magkakasama-sama na tayo. Mama Sel.
Tayo.
Oh, my mama.
Oh, my mama, nasaan ka na?
Saan yung mga magulang mo?
Wala po.
Di bale, aalagaan ka na lang dito. Maghahanap sila ng mga magulang para sa'yo.
Josephine, tara.
Kamusta ka na?
Julio, anong ginagawa mo dito?
Sinundan ko kayo dito. Saan na kayo papunta?
Babalik na kami sa Maynila. Dadalhin na rin yung mga bata sa DSWD doon. Ako naman, dadating na yung sundo ko. Ikaw, paano ka?
Bahala na.
Julio, gusto kong magbagong buhay ka na. Para gawin mo yun, kailangan mo sumuko. Tutulungan kita. Sasamahan kita sa mga pulis.
Maricel, hindi ganun kadali yun. Makukulong ako dahil parte ako ng sindikato. Pero si Chang iniisip ko rin. Kahit anong mangyari, pamilya ko yun, kadugo ko.
Nag-aalala lang ako para sa'yo.
Huwag mo alalahanin. Tinignan ko lang kung okay na kayo. Sige.
Hindi, sandali. Binigyan ko rin ito ang mga bata. Tago mo to. Nakasulat dito lahat ng mga address kung saan mo ako makikita sa Maynila. Nandiyan din yung ospital kung saan yung mama ko. Kung wala na kami doon, puntahan mo ako sa bahay namin. Sa bahay ng ninang ko. Basta hanapin mo ako, ha? Magparamdam ka lang. Kahit anong oras.
Maricel? Maricel?
Oo, salamat, buhay ka. Salamat, ligtas ka. Alam mo, ang dami-dami ko sanang gusto itanong sa'yo, pero ang importante, ligtas ka. At saka ang importante, alam mo, padala ka namin sa mama mo. Kailangan, kailangan ka niya.
Maricel? Maricel. Hindi na ako papayag na mawala ka ulit. Hindi kita papabayaan. Hindi na. Huwag ka na umiyak. Nandito na ako.
Rosel, siya po ba ang boy best friend niyo?
Siya po ba si Kuya Zack?
Oo, siya si Zack, yung kaibigan ko. Ito naman si Ninang Inday. Siya yung katuwang ng mama ko sa pagpapalaki sa akin. Zack, Ninang, sina Peewee, Bayani, Bimbo, at Empoy.
Oh, cute nila, ano?
Napakabuting tao ni Gordon para sapitin niya to. Kahit kailan di nagkaroon ng Kaaway yan eh.
Huwag ka na masyadong mag-alala, ha? Sigurado malalagpasan niya rin yan.
Ninong, galaw-galaw naman po dyan, oh. Dating na po si Beshi. Diba po, tagal mo siyang hinanap?
Mama! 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 Mama, nandito na ako! Nandito na ako! Mama! Mama! Mama, tiniis ko lahat! Mama, nangyari sa'yo! Mama!
Maricel, kailangan mo magpakatatag para sa Mama Gordon mo.
Beshi, huwag ka mag-alala. Nandito kami para sa'yo, okay? Kapit ka lang.
Maricel, gagaling din si Tito Gordon. Maniwala lang tayo.
Mahal na mahal ka ng mama mo. Ikaw ang buhay niya. Kaya alam ko hindi siya susuko.
Simula noon hanggang ngayon, ikaw nagbibigay ng lakas sa akin. Nakayanan natin lahat ng pagsubok, kahit gaano kahirap. Mama, lumaban ka. Nandito na ako. Malalampasan natin lahat.
Gusto kong magbagong buhay ka na. Para gawin mo yun, kailangan mo sumuko. Nakasulat dito lahat ng mga address kung saan mo ko makikita sa Manila. Nandiyan din yung ospital kung saan yung mama ko. Basta hanapin mo ko, ha?
Kailangan ko makabalik na Maynila.
Akala ko di na ako makakabalik sa'yo. Akala ko mamamatay na ako.
Mama!
Pero yung baga, napakasakit para sa amin. Yung lahat ng mga kahayupang ginawa nila sa'yo.
Oo nga, Beshi. Eh, hindi mo ba natatandaan yung mga gumawa nun sa'yo, yung mga nag-intap sa'yo? Siyempre, hindi mo naman basta-basta makakalimutan yun, di ba? Kailangan nilang magbayad sa mga ginawa nila sa'yo.
Na-identify mo ba yung leader ng sindikato?
Yun po yung pinakamasakit. Dahil hindi ko lang siya kilala. Kadugo ko pa siya. Ang sarili kong ama.
Si Robert? Diyos ko.
Alam ba niya na ikaw ang anak niya?
Nagpakilala ko sa kanya. Pero hindi niya ako tinanggap. Lalo pa niya ako pinahirapan at pinag-initan. Tama si Mama. Wala siyang kwenta. Napakasama niya. Gagawin ko ang lahat para managot siya sa mga kasalanan niya. Wala na akong pakialam sa kanya. Kahit ama ko ba siya?
Ano plano mo ngayon? Aba, malapit na tayong tugisin ng mga pulis. Ayokong makulong.
Manang, bumalik ka na sa kusina.
Apo.
Yung bunganga mo, itiko mo.
Eh, gusto ko lang namang manigurado. Eh, pumalpak na kasi Anita doon sa pinagawa mo. Paano pa tayo makakalapit kay Maricel niyan?
Hindi ako titigil hanggat hindi ko nakukuha si Maricel.
Alam mo kasi mali tayo eh. Dapat pinangatawanan mo na lang na anak mo siya. Para nahawakan mo siya sa leeg. Eh, total naman, naniniwala naman to sila Gordon na ikaw ang ama ni Maricel.
Kung hindi si Sir Robert ang tatay ni Maricel, sino?
Yung best friend ko.
Si Gordon?
Alam niyo, aksidente lang naman yung nangyari eh. Hindi namin sinasadya. Pareho kaming lasing nun eh.
Maricel, ako ang nanay ni Jaisel, yung batang pipi at bingi. Walang kalaban-laban ng anak ko. Napakabata pa niya. May kapansanan. Hindi na sila naawa. Malapit po ako sa anak niyo. Patawarin niyo po ako kung hindi ko siya nailigtas sa sunog. Nasampahan na namin si Robert Reyes ng kaso. Sapat na sa amin yung tumistigo ko.
Ma'am, makikiramay po ako sa inyo, ha? Pati na rin po sa inyo lahat. Magulang din ako kaya alam ko kung anong nararamdaman ninyo. Pero wag ho kayo mag-alala. Hindi naman natutulog ang Diyos. Siya na ang bahala sa gumawa niyan.
Maricel, hindi ka ba natatakot tumistigo laban kay Robert Reyes?
Hindi po. Dahil alam kong tama yung ginagawa ko. At sa tulong po ng mga pamilya namin na sama-samang humihingi ng hustisya, naniniwala po ako na mahuhuli at makukulong si Robert Reyes.
Kasama mo kami, Maricel.
Magkaisa tayo.
Kasama mo kami, Maricel.
Nakapagsampa na ng formal complaint ang mga magulang ng mga batang nabiktima ni Robert Reyes, ang itinuturong di umanong leader ng isang sindikato. Patong-patong na kaso ngayon ang hinaharap na akusado, kabilang na dito ang kidnapping and child trafficking. Sinabi mo kanina na mismo ang tatay mo ang inaakusahan mong leader ng sindikato?
Opo.
Desidido ka bang ituloy ang kaso laban sa sarili mo, ama?
Opo. Dahil hindi lang sarili kong nakataya dito. Hustisya para sa mga batang namatay at pamilyang naulirang pinaglalaban ko.
Matigas ka talagang bata ka.
I really couldn't believe it nung sinabi sa atin ni Zack na buhay pa daw si Maricel. Pero buti na lang at naligtas siya sa mga taong halang ang kaluluwang yun.
Tama.
Ma'am, Dad! Si Maricel nasa news!
Si Robert Reyes ba talaga ang leader ng sindikato?
Ang alam ko po, isa pang makapangyarihang taong nasa likod ng operasyon nila. Isa pang big boss. Pero hindi ko po alam kung sino yun.
Zack, mukhang delikado si Maricel dito ah. Parang mabigat tong kinakalaban niya. You know, I'm very much willing to help in any way I can para mabigyan siya ng protection.
Kailangan po talaga ng tulong ni Maricel ngayon.
Ilang araw na tayo dito sa DSWD ng Maynila. Di pa rin bumibisita si Mama Sil.
Promise ni Mama Sil, na ibabalik tayo sa mga magulang natin. Tsaka di ba iniwan niya kay Ate Piwi yung address ng bahay nila? Kuya, puntahan natin si Mama Sil para makauwi na tayo kay nanay.
Ayun po, hindi pwede.
Bakit? Gusto ko lang naman umuwi kay nanay ah.
Ayaw na nga ni nanay sa atin eh. Hindi na tayo babalik sa kanya kasi masama siya. Dahil binenta niya na tayo sa sindikato.
Hindi ako naniniwala sa'yo! Sinungaling ka!
Ito yung hospital na sinasabi ni Maricel.
Zach, mauna ka na sa loob. I have to take this call.
Okay, Dad.
Hello?
Hoy! Hoy, bumalik ka dito!
Lulusutan ko to, boss. Nakakalat na yung mga tauhan natin sa ospital. Boss, gagawa ako ng paraan para mabawi yon. Huling bagsak na to, boss. Ha? Lintik na buhay to. Namumuro na ako kay boss! Kaya malilintikan sa akin ng Maricel na yan.
Hindi natin napaghandaan to. Di sana kung alam natin na magiging tinik siya sa atin, ako na mismo ang dumispatcha sa kanya.
Darating din tayo dyan. Pero may kailangan pa akong mabawi sa kanya. Kung hindi ko siya nakuha sa santong dasalan, tingnan ko lang kung uubra siya sa santong paspasan.
Actually, kasama ko si Zach pumunta dito eh. He should be here by now. Baka dumaan lang sa cafeteria. Anyway, I'm here to help. Kamusta naman ang lagay ni Gordon?
Sabi po ng doktor, anytime daw po, pwede na siyang magkamalay.
Okay, that's good news. Can I, ask you a few questions para lang may konsulta ko sa mga abogado ko?
Sige po.
Meron ka pa bang hindi nasabi sa mga pulis tungkol sa sindikato? I mean, kung meron pa ba silang ibang kasabwat na kasama sa operasyon?
May iba pa pong leader ng sindikato.
Ayan ang importante. Kailangan mahuli at makulong lahat ng involved sa kanila.
Dad!
Oh, saan ka ba galing?
Dad, nakita ko yung driver na pinasok ni Mami sa atin. Maricel, siya yung nakasantuan ko ng car show.
Si Julio?
Oh, siya nga yun. Andito siya, nakita mo?
Yes, Dad. Dad, baka may gawin na naman siyang masama kay Maricel.
Ano, hindi sapat ang mga guard dito sa hospital na to. Eh, dyan lang kayo at tatawagan ko yung private security natin.
Sige, thank you.
Chang.
Akala mo ba makakatakas ka kay Boss Bert? Gusto mo ba talaga mamatay?
Nakapagdesisyon na ako. Gagawin ko yung tama.
Gordon?
Sabi sa'yo, Mami, gising na si Ninong!
Tumawag sa akin si Sarah. Sasamahan mo daw tong lalaking to para sumuko. Naniniwala ka ba talaga dito?
Bakit hindi? Matagal din yung pinagsamahan namin ni Maricel.
Hoy! Zack! Zack, ano ba? Zack, tumigil ka na! Julio!
<laughs>